Morning, guys. Welcome to my vlog. Nandito po tayo sa gitna ng maisan. Nandito rin ang mani. Ayan po ang mani. Tignan niyo po, madumi. Pero may mani yan. Ayan. Ito ang mani. Ayan. Malapit na ito ma-harvest, guys. Ayan. Ayan ang madumi lang. Pero may mga laman na ito. Ayan. Ayan. Ayan ang itsura ng mani. Ito. Ayan ang itsura ng mani, oh. Ayan. Ayan, may mga laman na yan. Guys, tignan niyo naman ang mais. Malalaki ang bunga. Dito lang banda. Ayan guys, oh. Lalaki ng bunga. Ayan. Tignan natin. Ito guys, oh. Ayan. Pero dito sa gitna, wala kang maani. Pero dito sa mga gilid, malalaki ang bunga. Ayan. Dito na tayo. Balik na tayo dito. Dito kasi, pagka hindi mo yan nilagyan ng abono, yan, hindi yan nalagyan ng abono pero malalaki din sa gilid. Yan pa. Ayan pa, oh, guys, oh. Ito, tignan nyo naman ang hindi nalagyan ng abono talaga. Walang kwan. Ito, walang klaro. Mga ganito. Sayang. Hindi siya. Ang kailangan kasi nito, abono na. Dati, dapat maliit pa rin. May abono. Pero yan, mataba. Mataba pa yung lupa dyan sa mga gilid na yan. Doon. Kasi tignan nyo naman. Verde. Berdeng verde. Tsaka dito sa ano, kasi dito kasi mataba ang ano, mataba ang lupa pa dyan sa. Tignan nyo naman yan. Pero dito, wala na. Wala nang taba dito sa gitna. Shoutout nga pala sa aking mga taga-suporta. Sa aking mga subscriber, 150, magkailan na yun? 156 na. 56 o 58, 59. Basta nandyan. Mahigit 100 na ang ano, ang subscriber. Tapos 50,000 viewers. Salamat sa inyong suporta, sa patuloy niyong suporta. Yan guys, oh. Maisan. Dito sa bukid. Ayan. Ito mataba talaga dito guys, oh. Tingnan niyo naman. Dito lang ang Hindi maganda na mais. Ito, wala na ito. Pero dito mataba pa ang lupa. Tingnan nyo naman ang puso niya. Tingnan yung puso nito. Ito, may laman na ito. Yan. Laki ng bunga. Mataba kasi yung ano, lupa. Yan, mataba. Tulad niyan dito. Laki ng bunga. Guys, oh. Yan. Laki ng bunga, guys. Pwede yung lagain. Pag kuwan nito, pag harvest nito ay gagawing bigas. Puting mais. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Patuloy niyo pong suporta. Salamat, salamat sa inyong lahat. Ayan po. Pinakita ko po sa inyo. Mais dito sa Salamat po. God bless, God bless. Ingat po kayong lahat. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye.